Good morning, Susan. Alam nyo, hindi madali para kanino man ang sumampa sa andas para makalapit sa imahen ng itim na Nazareno. Eh sa dami ba naman ng tao, marami ka talagang makakagitgitan. Sinubukan niya ng ating kasamang si Cedric Castillo. Alamin natin ang kwento niyan sa report niyang ito.
Pakisuyo lang! Atras! Wala na ho kami! Yung mga magpaperform lang ho ngayon ang gaganap dito, pasukin! Atras! Atras!
Sigawan, tulakan at gitgitan. Yan na ang dinatnan ko at ng aking team sa Quirino Grandstand. Ilang oras pa bago magsimula ang prosesyon, ang pakay namin. Muling makasampa sa andas ng itim na Nazareno gaya noong nakaraang taon. Pero kahit madaling araw pa lang at ni hindi pa nagsisimula ang misa, batid na naming mas mapapasaba kami ngayong taon.
Hindi katulad ng isang taon <clears throat> na napakadali makapasok doon sa pinaka-stage ng Quirino Grandstand. Pahirapan ngayon. Uh, may thirty minutes na kami nag-aabang dito sa may gate para makapasok kami. Wala pa rin talagang passes. Sobrang higpit ngayong taon.
Inibig tayo ng Diyos, ibigin din natin siya.
Mag-aalas sais ng umaga nang marating namin ang entablado. Pero kung noong isang taon, hinintay munang matapos ang misa bago dumugi ng mga deboto ang andas. Ngayon, nangangalahati pa lang ang misa, itinumba na ang barikada.
Talagang susugod talaga sila. Kaya lang dapat igalang nila ang banal na misa. Kasi sagrado to. Hindi alam ng mga kapatid natin deboto yan.
Sa tingin nyo, sa tingin nyo makokontrol ba to?
Ah, wala na kapatid eh, kasi nagpasukan na sila lahat.
Sa gitna ng siksikan, nakapasok pa rin kami sa mismong loob ng andas. Pero pinakiusapan kami ng mga bantay na bumaba na lang.
Sinubukan namin, ano? Makapasok ulit, pero hindi na pumayag itong grupo ng Hijos del Nazareno this time. Ah, nakapasok na kami sa loob, pero hinila kami ng mga grupo nila and we respect that.
Hindi sinasadyang nasugatan sa gitgitan ang kasama naming cameraman.
Taon-taon tayo nagko-cover dito. Ngayon lang ako nasugatan. Pero awa ng Diyos, maliit lang.
Nang ihatid na sa andas ang Poong Nazareno, lalong tumindi ang hiyawan. Pero kinabahan ang lahat nang muntik nang malaglag sa mga tao ang mabigat na imahen.
At nang ilarga na ang andas, nagliparan hindi lamang mga panyo at bimpo, kundi pati na rin mga debotong nais makasampa sa karo. Pero may napansin ako kumpara noong nakaraang taon.
Noong isang taon, bago siya makausad, mga thirty forty minutes bago makausad ng ilang metro. Pero ngayon medyo may kabilisan.
At sa kabila ng pagkukumahog ng marami na malapitan ang imahen, may ilang nagkasya na lang sa pagpapahid sa dating pinatungan ng poon. Cedric Castillo, G M A News.